Up mga kabalagang TV?
Pakita mo kay Mama. Wala, wala nga sa palengke.
Magtatago-taguan kami part 1 pa lang to. Mag-comment kayo kung gusto nyo ng part 2 na marami naman kami. So ngayon, ako naman yung taya kasi ako nagaya.
Tandaan? Tanga! Paano pupunta ka grocery?
Oh, so game na, magbibilang na ako ng 60. Tas nakatago na kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hindi pa game! Uy, ako dun eh. Uy, ako doon!
Huwag kayo mag-away. 10, 11, 12, 13. Yung mag-away, di nakasali. 17, 18, 19, 20, 21. Sorry guys, nalito ko eh.
Game! Hindi pa!
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Game! Game!
Dito ulit. Dito guys, tingnan natin.
Ang sakit.
Oh my God! Bumewa!
Nakita.
Huwag nga kasi dyan magtago. Di na kasaling dyan magtago ah.
Wala man hawak sa kwarto.
Bumitan!
Wala dun sa kwarto. Dito lang sa labas. Ah! Nandito sa labas. Uy, Son!
Bumanuleng!
Ako taya. Ayun na, sa ilalim na naman.
O sa ilalim.
Ano?
So taya naman si Margo. Bilang ka ng 6.
60? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Game na ba kayo? Hindi pa! 17, 18, 19, 20, 21. Bumegi! Bumrewa! <laughs> Saan si Sean? Bumtan! Bumduleng! Di naman kayo yung taya. Ito yung taya, oh. Wait lang, guys. Naiwanan ko yung pagkain ko, guys. Ewa!
Ano
Ano? Bushon. Ay, mag-awak ba si Rewa? Taya siya eh.
Hindi.
Oh, ako na mag-awak nito.
Uy!
Ako.
Hindi siya maghawak guys kasi hindi siya marunong.
O, doon ka na. Malikot.
Soning yung wire, oh, naririnig mo ba ako? Sa may cabinet.
Uy, huwag ka magpatuyo.
Iangat mo. Iangat mo, huwag mo hilahin pa ha. Ilaw yan.
So ayun guys, tatago ulit ako sa pinagtaguan ko. Hindi ang hirap.
Dito ka din, hindi ka dito gagawa. Di ba saan?
Oh.
Pati si, ano, Manila hindi magawa? Diba?
Mga hindi marunong magawa.
Oo. Oh, ako marunong.
Oo, sige, magawa ka. So ngayon guys, tatago na ako guys dito. Bawal dyan! No.
Hey!
Ah,
Di pa game!
guys, nabaksak yung cellphone ko. Kaya dito na ako.
Di pa nga game eh! Ano nanalo? Puro ko si Ethan. Dito naman, hindi ka naman maghawak eh. Ito si Ethan. Smile! Kuya.
Tapo-tapo! Taya ulit siya guys! Tapo-tapo siya guys eh. Taya ulit si Ewa.
Kaya ka ulit, Siwa.
Yung magtago sa ilalim, di nakasali. Magtago dyan, di nakasali. No. Dito ulit ako guys.
Sarado ko suna.
Uy, si Egg. Oh. So, ngayon guys, napakadilim dito.
Ay, kanina tinagaganon ni Manila yung ano.
Di nakasali yung ano, magtago sa ilalim. Guys, okay, maingay ah. So, dilim, pasensya nyo na ako madilim kasi dito ko sa loob ng cabinet. Sobrang dilim. Game na guys. Yan natin guys.
Hoy, madugo ako dun. Game na!
Game na guys.
Hindi pa! Ang gulo mo.
Ay, isasara ko to ganito ah. Blade na! Hindi pa!
Guys, kung makikita nyo, wala naman. Wala naman sila dyan, di ba guys?
Yay! Nasaan kaya yung mga pinsan? Nasaan kaya? Boom, Soneng! Anan! Saan siya? Saan sila? Kakataya.
So guys, dito na tatapos ang aking vlog.
Ano?
So bye-bye!
Bye-bye.
Palayasin mo nga yung mga nasa ilalim ng kama.
Huwag niyo kalimutan mag-subscribe and share.
Lalabas kayo, lalabas
Like the
Part 2.
kayo.
video. Huwag niyo kalimutan pindutin ang
Part 2. Part 2. Subscribe at comment.
share at bell para manotice kayo sa mga bago kong video.
Bye-bye. Yes. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye!
In Propasa.